While the rest of them around, yeah. To the consequence, say it out loud. Use that everything. Oh yeah, you got my hero, leave it all there. You know my hero, one that song, yeah. There goes my hero, watch him as he goes. There goes my hero. Maraming salamat po sa pagpunta ngayong hapon, sa pagsuporta sa aming programa. Napanood niyo na ba lahat ng trailer? Ayun, maraming salamat po. Ah, lahat itong pinaghirapan namin ay para sa inyo. Para may kwento yung mga kwentong hindi pa natin nakikita o hindi natin naranasan sa ating mga ninuno. Dito yung makikita yung kagitingan ng Pilipino. Pag napanood itong show na to, mas magiging proud kayo na Pilipino tayong lahat. Hello, Mister C, kamusta dyan? Okay pa ba kayo sa isang kanta? Okay pa ba kayo? Kanta ko ba kayo ng isa? Okay, itong next song ko, para sa lahat na nakaka-experience ng gera sa kanilang mga sarili-sariling buhay. Sino may mga malalaking problema dito? Okay, ito, sigurado makaka-relate kayo dito sa kanta ko. At para sa inyo to, sana magustuhan ninyo. Rising sun, three little birds perched on my doorstep, singing sweet songs of memories pure and true, singing, this is my message to you. Oh, about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Thank you very much. Maraming salamat po. Pulang Araw, mapapanood nyo na. July twenty-sixth on Netflix and July twenty-nine on G M A Primetime. Maraming salamat po. Pilipinas ay para sa mga Pilipino. Thank you, thank you. Dito muna ako sa stage ulit.
Thank you so much, Dennis Trillo!
Maraming salamat po. Maraming salamat.
Teka, magpunas ka muna ng pawis. Grabe. Palakpakan naman natin si Dennis!
Thank you po. Maraming salamat. Sinamahan niyo kami ngayong hapon. Ah, sana po sabay-sabay natin panoorin Pulang Araw. Isa sa pinakamalaking programa ng G M A ngayong taon. Talagang binuhos nila lahat dito. Lahat ng mga pinakamalaking artista nilagay nila dito. Si Alden Richards nandito. Barbie Forteza, David Licauco, Sanya Lopez, at napakarami pang iba, directed by Direk Dominic Zapata. Sana po suportahan ninyo itong show na to ay para sa lahat, lalong-lalo na para sa mga Pilipino.
Thank you so much. Ayan, narinig niyo na from our primetime king himself. So, ito naman, syempre.